Amy, isang OFW guys, na sa labas ng bansa. Anong country ka, ma'am?
Kuwait, sir.
Sa Kuwait ka. Okay. Ma'am, diyan ka banda, ma'am, para ano? Diyan ka. Sa Kuwait. So, si ma'am sa Kuwait.
Yes, sir.
Umalis ka, ma'am, ng Pilipinas. Ikaw ba ay napagplanuhan mo talaga na umalis ng Pilipinas?
Yes, sir, para sa pamilya.
Para sa pamilya. Ilan ang anak mo nung umalis ka ng Pilipinas, ma'am?
Actually, sir, yung dalawang magkapatid po, isa po yung tatay nila.
Isang tatay.
Nag-asawa po ako ulit. Tapos yun po yung sa tatay ng anak ko nung umalis po ako, pero nung bumalik po ako, wala na po akong nadatnan. Yung mga anak ko na lang.
Umalis ka?
Oh. Kaya wala po akong ipon.
Nakailang taon ka doon sa labas ng bansa, ma'am?
3 years po.
3 years. Anong trabaho ng mister mo pag alis mo ng Pilipinas?
Nagta-tricycle din, sir, tapos ano, gumagawa ng cellphone, gano'n, sir. Nag-aayos ng cellphone.
Tapos, nung umalis ka, napag-usapan ninyo na alis ka para makatulong sa pamilya?
Oo, sir, kasi may dalawa kasi akong anak sa una, sir.
Oo.
Tapos parang inalagaan din niya yung dalawang anak ko, tapos yung anak namin. Pero nung dumating ako, sir, pero nung 2 years na ako sa Kuwait, sir, wala na kaming communication kasi ang dami akong nalalaman na yung pinapadala ko daw, eh, pinambababae lang, gano'n, pinagsusugal. Kaya nung yung 2 years po na kontrata ko, wala po talaga akong naipon. Kaya nag-extend ako ng isang taon.
Nag-stay ka ng isang taon.
Opo.
Paano mo nalaman nung nagloko siya nung pag
Sinabi po ng pamilya po namin.
sinabi ng pamilya mo? Nakailang buwan ka bago mo malaman?
6 months pa lang, sir, nagloloko na.
6 months pa lang. 6 months pa lang.
Pero binigyan ko siya ng chance, sir, sa ano, 2 taon na yun na maayos maayos kami bago ako uuwi, babalik. Pero nung magtu-2 years na po ako, nalaman ko na ano, sumama na dun sa babae. Kaya nag-extend po ako sa Kuwait para may maipon po na iuuwi.
Anong naramdaman mo nung nalaman mo may kinakasama na siya?
Siyempre, sir, sobrang sakit kasi yung parang plano namin na mag-a-abroad ako para sa future, pero gano'n din pala. Pero nag-focus na lang ako, sir, sa mga anak ko.
Talaga.
Opo.
So, hanggang sa natapos mo, natiis mo naman yung 3 taon?
Opo,
Na magtatrabaho?
Yes, sir.
Pero hindi ka nakapag-isip na uwi ng Pilipinas nung nangyari na nalaman mo na
Hindi, sir, kasi wala din kasi akong ipon nun, sir, kasi lahat ng naipapadala ko, sir, eh, wala, hindi man lang nakapundar, gano'n.
walang ipon?
Tapos nung inayos namin, sir, yung isang taon ko doon, inayos namin, binigyan ko siya ulit ng isang pagkakataon para sabi ko pagbalik ko ng after 2 years, maayos pa rin yung pamilya.
Mm. Mm.
Pero hindi talaga, sir, naging.
Ilang taon ka yung edad mo nung umalis ka, ma'am?
36 na ako ngayon, sir.
36. So ngayon sa loob ng 3 taon may hindi ka ba dumanas o nakaranas ng mga pagsubok?
3 years ago. Sobrang dami na, sir, ng pagsubok. Hindi lang yung ganyan. Kasi ako din, sir, broken family din kami. Wala din akong magulang na ano, parang independent.
Mm.
Tapos nag-asawa, ganun na naman. Kaya parang sabi ko, ganun talagang buhay.
So, okey naman nung ikaw ay nagtatrabaho doon, tama ba yung oras ng pagtatrabaho mo?
Tuloy.
Yung pahinga mo, tama ba?
'Pag, sir, nakatulog ka ng 4 na oras dun, sir, swerte ka na. Kasi usually 3 hours lang talaga yung tulog.
Ma'am, 3 hours po yung tulog ni ma'am, 'no?
Mm.
3 hours.
Sanayan. Siyempre sakripisyo para sa pamilya.
Mm. 3 hours lang tapos
Lalo 'pag Ramadan, talagang diskarte mo na lang kung paano ka.
pagkain, sa pagkain ma'am hindi ka man pinahirapan?
Hindi naman, sir. Pagka pagkain, sir, open naman po sila, sir.
Hindi ka man, dumanas ng talagang sinasaktan?
Hindi, sir.
Pero nung una pa lang, mga ilang unang buwan, 2 hanggang 3 buwan, nakarinig ka ba ng mga talagang parang sinisigawan ka?
Nung 3 nung 1, nung bago ako dun, sir, hanggang 3 or 4 months pa yun, sir, parang na-challenge ako, sir, na gano'n sila 'pag umpisa ay, sir, parang i-cha-challenge ka kung saan yung ano mo, anong tawag dun, sir?
Mm.
Yung tiyaga mo, yung oo, gano'n sila, parang china-challenge ka.
Yung <clears throat> tiyaga mo.
Minsan ay naglalagay pa sila ng pera sa mga ano.
Pinapainan ka.
Mm, pero nasa sa'yo 'yan.
Pero hindi mo nagawa?
Hindi, sir, ginagawa ko, eh, 'pag nakakita ko ng pera tinatawag ko yung madam ko, "Get your money."
Mm.
Gano'n, ginaganon ko, sir.
Talagang hindi mo puwedeng galawin kasi for the first time, ikaw susubukan ka nila, papainan ka.
Hindi, sir. Oo, sir.
'Pag kinuha mo, doon masubukan kung gaano ka katotoo sa kanila, tama, ma'am?
Oo, sir. Kasi sir, may mga CCTV silang nakatago, eh, lalo 'pag may bata. Pero 'pag nalagpasan mo yung parang challenge nila, okey na sila sa'yo, open na.
Sobrang bait, sir, ng employer ko nung nalagpasan ko yung 4 months na ano.
Mm. So ngayon, aalis ka naman, ibang bansa, ibang employer.
Yes, sir. Opo, sir.
So ano ma'am ang masasabi mo sa mga OFWs? Kasi yung mga first timer pa lamang, gusto pa lamang umalis. So anong gusto mong sasabihin sa mga ano, mai-share mo?
Sir, dito pa lang, sabi ko nga sa kanya kanina kasi nag-meet kami sa baba, pag-a-apply pa lang sobrang hirap na, sabi ko sa kanya.
Hmm.
Kaya 'pag nandun na tayo sa abroad, isipin mo yung mga sakripisyo at paghihirap natin. Lahat challenge doon, pero siyempre yung pamilya natin sa magsasakripisyo para sa pamilya.
Hmm.
Wala namang imposible kung ano, eh, basta mag-pray ka lang. Wala namang imposible, oo, mag-pray ka lang.
Mag-pray lang, yun ang
Hindi ka naman bibigyan ng pagsubok 'pag di mo kaya, eh.
Okay. So ano palang naramdaman mo ma'am pag-uwi ng Pilipinas? Nung umuwi ka ng Pilipinas, na dati magkasama kayo ng asawa mo, tapos mga anak mo, masaya kayo. Pagbalik mo, anong naramdaman mo?
Siyempre sir malungkot, andun yung ano, disappointment kasi parang yung plano na magkakaroon ng magandang maayos na pamilya kasi yun nga yung goal namin pero hindi nangyari.
Malungkot.
Pero inisip ko na lang yung mga anak ko.
Okay.
Nag-focus na lang ako, sir, sa mga anak ko.
Hindi bale. Hindi man nakapag-ipon, importante nakauwi pa rin, naging pero kaya bakit ka nagpidos pa rin uli?
Nakauwi pa rin ako sa mga anak ko. Oo, sir. Eh, yun ang sabi sa agency, sir, na kailangan ko pa rin mag-PDOS.
Kasi yan po ang sabi ng agency. Ang sinabi ng agency ay naayon din po mga kaibigan sa batas ng OWWA na kailangan ng isang OFW dapat bago umalis ng Pilipinas, dapat mag-undergo ng pre-departure orientation seminar.
Nagpi-PDOS pa rin.
Wala pong ano po doon, wala pong exemption doon. Walang exempted doon sa PDOS, ma'am. Kaya dapat si ma'am, no? Ito mga kaibigan, one-on-one lang to ang ginagawa natin. Ito po ay may kaugnay sa tinatawag na pre-departure orientation seminar, mga kaibigan. Kaya yan, makikita dyan. Ang pinag-usapan namin yung realidad ng buhay pagdating sa labas ng bansa, mga kaibigan, no? Yan po ay kaya ginawa to ng OWWA para mapaghandaan ang laban pagdating sa labas ng bansa. Ano mang mga problema, pagsubok, mga kaibigan na kakaharapin, dapat maging handa ang isang OFW at dapat lahat ay malampasan niya. Tama, ma'am?
Sir.
Kasi hindi po madali ang pagiging buhay OFW pagdating sa labas ng bansa. Si ma'am kanina napaiyak unang ano pa lang, share pa lang, una pa lang pag Gusto niya palang umpisa magsalita, napaiyak na siya dahil sa nangyari sa kanya. Ang hirap ng buhay pagdating sa labas ng bansa. Kaya si ma'am, siguro ang taba mo dati, pero pag ano mo, sobrang payat mo na.
Stress.
Stress. Pero ma'am, walang imposible kay Lord. Basta kung ikaw ay nakapag-decide, talagang dapat laging mong isipin, hindi ka pababayaan. Kaya ginagawa namin sa PDOS, mayroon pa rin kaming ano tinatawag na yung prayer bago magsimula.
Yes, sir.
Kasi yun po ang purpose, no? So kaya sa mga kababayan natin ng mga OFW, ano na is magiging isang OFW bago umalis ng bansa, dapat maging handa kayo. Buo ang loob, ma'am, tama.
Yes, sir.
Matapang at dapat walang takot. Kasi yan po ang buhay realidad pagdating sa labas sa bansa.
Yan ang magiging puhunan mo sa sarili mo lang.
No? Kaya mga kaagapay, sa Kaagapay SCTV, ako pang inyong lugyon, si Mr. Sam ng Kaagapay SCTV. Ang Kaagapay SCTV patuloy na naglilingkod, nagmamasid, mapaaraw man at sa kailan naman ng gabi.